Binubuo ng 11 Hall of Famers, ang dominance ng original Dream Team noong 1992 Barcelona Olympic ay hindi makakalimutan. Kinukonsidera hanggang ngayon na the greatest team ever assembled. Pero syempre maraming USA teams ang sinasabing kaya nilang talunin ang original Dream Team na ito. Nariyan ang successor nitong Dream Team 2 na siyang naglaro sa FIBA World Championship noong 1994 sa Toronto. Yung starting guard nila na si Kevin Johnson, sinasabing kaya nga nilang talunin ang Dream Team. After all, yung dalawa sa biggest name sa team na yon ay nasa twilight na ng kanilang karera. Ang tinutukoy ay si Magic at si Bird. Veterans pero athletic din naman kasi ang nabubuo sa pangalawang Dream Team. Nariyan si Dominique Wilkins, Reggie Miller, Mark Price, tapos may up-and-coming na si Shaquille, Derrick Coleman at Larry Johnson. Meron ding Mourning, Shawn Kemp naroon din. Yung inside-outside combo ni Shaquille at Miller ang nanguna. Prolific offensively at gaya ng kanilang predecessor ay nilampaso ang lahat ng kalaban. Sinundan niya ng Dream Team 3 na siyang pag-uusapan natin ngayon. Binubuo ito ng limang OG members ng Dream Team, dalawa mula sa Dream Team 2 at limang first-timers, including Hakeem Olajuwon na arguably the best player in the world noong nagpahinga si Michael Jordan mula sa basketball. Yung Hakeem, Shaq, Robinson, Malone at Barkley ay sinasabi nga na the greatest collection of post-up players the Team USA has ever seen. Mga MVP caliber players din, Hall of Famers at mga parte ng 50 greatest players sa NBA. Gaya ng naunang dalawang Dream Teams, no match din ang mga nakalaban. Hindi rin nakatulong sa mga kalaban na home crowd ng USA ang nanonood sa Atlanta. Walang ni isang team ang nakadikit sa kanila within 20 points of the USA at walong players ang nag-average ng 9 to 12 points per game. Tignan mo, John Stockton, Gary Payton at Penny Hardaway sa 1, Reggie Miller at Mitch Richmond sa 2, Scottie Pippen, Grant Hill sa 3, Malone at Barkley sa 4, tapos The Dream, Shaquille O'Neal at The Admiral sa center. <laughs> Yan yung dadayuhin natin, boss. The third team had it all. Except na nga lang syempre na wala yung mga pangalan na humulma ng NBA sa mga panahon na yon na sina Magic, Bird at MJ. Kaya nga sa mata ng karamihan, number 2 pa rin ang 1996 team. May mga debate nga kung sino daw ang mas malakas, ang Dream Team 3 daw ba o ang Redeem Team? Pang-ibang kwento na siguro yan, Plok, pero pwede mo nang i-comment ang iyong opinion. Pero gaya noong 1992, si Chuck Charles Barkley ulit ang nanguna sa team sa puntos para sa well-balanced team na kinoach ni Lenny Wilkens at Jerry Sloan bilang assistant. In retrospect, yung tatlong Dream Teams na ito, isama na ang Redeem Team, mga iconic squads na hindi lamang nag-dominate kundi nagpabago ng landscape ng international basketball.
Iba-iba man ang rankings natin pagdating sa Dream Teams, aba pasalamat na lang tayo at sila'y nabuo para sa inspirasyon ng mundo. Pero para sa Amerika, more importantly, nauwi nila ang ginto. Ay siya Plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.